Lalo pag naririnig ko madam ang tren, kuminsan gusto ko nang tumakbo sa riles. Samahan ko na siya.
Mula pagkabata, alaga. Sabi sa Bicol, mapungawon.
Magalang at malambing. Ganyan kung ilarawan ni Nanay Sofia ang kanyang bunsong anak na si Faith. Labing pitong taong gulang na ang dalagita mula sa barangay Inarado, Daraga, Albay. At tulad lang ng ibang kabataan, puno rin siya ng mga pangarap.
Si Faith, magalang, mabuo na aki, matinabang sa mo. Di ito ta madagit. Maski kumisan pigdadagitan ko, ta kumisan sige ang kawat niya sa cellphone, kumisan abo magkaon, pigdadagitan ko, ta abo ko mag-ilang siya. Maray po. Kasi kumaapot mo ang matugang, tapos si Dante, malambing.
Ngunit nito lamang na ikasampu ng Setyembre, isang kalunos-lunos na pangyayari ang gumuho sa pamilya Zamora. Isang desisyong kailanman ay hindi na maipapaliwanag pa. Alas otso ng gabi, nang bawian ng buhay ang dalagita sa isang mabigat na pamamaraan. Ikinalulungkot ng aming programa ang pangyayari ng maidulog sa amin ang kinahinatnan ng isang dalagita mula sa barangay Inarado, Daraga, Albay matapos itong magpasagasa sa tren nito lamang Martes ng gabi. Maaari niyo bang maikwento sa amin paano humantong si Faith?
Dumulog sa aming programa ang panganay na kapatid na si Daricel Noblesa at naghihinagpis niyang ibinahagi.
Ano sa tingin niyo yung dahilan? Bakit ginawa niya ito?
Pagkakaalam ko po, ma'am, nung gabi na yun, ma'am, pinapakain ni mama, hindi pa daw, hindi pa kumakain. Tapos nagtanong daw dun sa kapatid ko, sinundan niya ba, ma'am, yung dumaan na ba yung tren?
Ah, so nagtanong na siya ng ganon.
Opo. Hindi pa nga, bakit?
Yung bunso ang nagtanong.
Opo.
Oo.
Niya, hindi pa man niya, bakit? Wala lang. Tapos kumain daw madali. Tapos, nung kumain madali, niyakap si Piking. Hindi naman niya mayakap kasi hindi siya malambing.
So parang,
Kay mama lang siya malambing.
Pagyakap niya, biglang narinig yata yung tren. Tapos nawala. Based sa kapatid ko, kasi may kapatid pa ako, ma'am, college. Nung palapit na nga yung tren, bumagal siya. May nakita daw siyang paa. Hala nga, baka si mama kasi minsan sinusundo siya ni mama. Punta siya kay mama. Sabi niya, andyan si mama, andyan si mama. Sabi niya, oh ngayon eh, asan si Faith? Sabi na, asan si Faith? Wala, wala si Faith. Di nag, ano sila, di takbuhan sila doon sa rails kasi nawawala si Faith. Nakita nila doon si Faith. Pagtingin ni Papa, confirm, si, si Faith, putol po yung dito niya, may parang putol po siya dito.
Halos buong pamilya nila Daricel ay hindi makapaniwala sa sinapit ng kanilang bunsong kapatid. Hindi abot akalaing may tinatago na palang matinding kalungkutan ang dalagita. Upang mabigyang linaw ang sensitibong usaping ito, nakapanayam din namin si Doktora Camille Garcia, ang isang psychologist.
Talagang kinakailangan may makausap. Dahil kung minsan sa pag-uusap na ganyan, you're saving a life.
Opo.
Kung minsan, eh, hello, kumusta? Ano nangyayari sa'yo? Bakit hindi ka pa natutulog? Gusto mo ba kumain?
Mhm.
Ganito. Yung mga ganong bagay lang, malaking factor yun para makaiwas eh. Preventable. Unfortunately, hindi lang natin alam na kung minsan yung taong nakakausap natin pala ay eh, nagko-contemplate na ng ganong klaseng pagka.
Opo.
Malaking factor yung sinasabi niyo na pakikipag-usap sa inyong mga anak dahil kasi when you talk of illness, ang illness starts with the letter I. Pero tatandaan nyo kung papaano nagiging maayos sa isang tao. Please make it a point na yung I, palitan natin ng we. And it becomes wellness. Para sa gano'n, ang isang tao ay nagiging maayos dahil kasi may nakausap siya at nakamusta nyo kahit sandali lang yan, meron kayong natugunan na sinave na buhay.
At sa aming pakikiramay sa pamilya ni Daricel, personal naming binisita ang magulang ni Faith at aming nakausap sila Nanay Sofia at Tatay Dante.
Madam, di ko kaya. Putol-putol ang katawan niya, madam. Hiwalay yung paa, hiwalay yung ulo, yung katawan. Hiwalay-hiwalay sila. Gusto kong puntahan yung anak ko. Gusto ko kunin yung ulo niya. Kasi ang haba ng buhok niya hanggang sa puwitan ng buhok niya. Hindi ako pinalapit ng mga tao kaya sobrang, sobrang nalulungkot ako kasi hindi ko na nakita. Tinakpan na nila. Doon lang niya inano yung buhay niya sa riles. Hindi ko man lang, madam, na ano, na may problema pala.
Naghinala ako sa kanya kasi kung naglalaro siya diyan sa kwarto niya, nakahiga siya, nakikita namin. Yun, madam, nakaupo siya, nakatalikod po siya dito sa pinto. Ang tagal niya mag-cellphone hanggang gabi.
Pangarap raw umano ni Faith ay maging isang flight attendant. Ngunit dahil sa isang desisyon, ang pangarap na ito ay tila bigla na lamang naglaho na.
Kahit kami, madam, nagagawa lang ng pamaypay, um, abaniko, napapag-aral namin. Kaya nga may ano nga siya na gusto niya mag-stewardess para daw umahon kami sa hirap. Di yan nagtataram sa ko ang problema niya, madam, ta. Aram niya na di ako pwede magproblema. Tapi bawalan ako ning Doktor Bolonia na di ako magproblema, nagagabat ang payo ko. Kaya siguro, inano na lang niya sa problema niya.
Hindi, kahit sabihin na hindi naman talagang kumpleto yung naibibigay yung mahirap. Pero naitataguyod, pinapag-aral. May damit naman, maski hindi masyado maganda. Yung kaya lang, masakit sa loob. Nanonood po kami ng T V, yung pelikula ba? Tapos si Faith, alas, eh, alas, alas otso na mahigit siguro. Sabi ko naman sa kanya, kumain ka na. Kasi nangangayat ka, kumain ka na. Naniwala naman, oo nga. Pero mabait, di ba yung ano niya, parang napakabait dati, pag ginano mo yun, patat, patat, ano yung pinto doon. Medyo may pagkaano rin. May paloko-loko rin pag minsan. Ngayon, napakabait din dandahan niya, pagsira doon, dito. Sinilip ko, kakain. Kain. Pero yung cellphone, pag ganun-ganun cellphone. Tapos, akala ko okay lang, nandyan lang yun. Nung siguro mga ilang minuto, umugong yung tren. Pag ugong ng tren, pare yung mga binatayan kamalig pa lang. Sipit, nakita ko ron sa likod, well ito, pagbukas ito, lampas sa bintana, tinitingnan ako. Tiningnan ko, ba't ka ako nagtataka, ba't nakatingin sa akin? Dati hindi man patingin, parang nagkakaiba ba yung tingin niya? Panghina ako, para ako mapapaluhod. Ang ginawa ko, linakasan ko ng loob ko. At kung hindi ko lalaksan loob ko, baka naman asawa ko, oh, paano na, dalawa na kami, wala nang sasakbot sa amin.
Hirap na hirap ako, madam, hindi ako makatulog. Halos hindi ako makakain. Hilong-hilo ako, madam, nanghihina ako pag ako na-stress. Mahal na mahal ko ang anak ko, madam. Hindi ko sila pinapagutom. Madam, gusto ko na mamatay, madam, kasi gusto ko na mamatay. Ikaw, isang ina. Makikita mo yung anak mo. Putol-putol ang katawan. Halos buhay ko, madam. Ayoko mabuhay. Lalo pag naririnig ko, madam, ang tren. Kuminsan gusto ko na tumakbo sa riles.
Sabi sa Bicol, mapungawon.
Sayang. Bata pa.
Para maibsan ang alalahanin ng pamilya Zamora, ay agad na din namin sinagot ang kanilang bayarin sa punerarya.
Ah, bale wag na po kayong mag-alala kasi yung bill niyo po sa B E R, sa funeral parlor, sagot na po ni Ako Bicol.
Salamat po, madam. Maraming maraming salamat, madam.
Condolence po. Condolence po, ma'am.
Napakabait ninyo.
Personal na rin nagpaabot ng pakikiramay at tulong si former Congressman Christopher Kito Co.
Salamat po. Nanliligaw sa kanila. At saka yung si Sandara, yung... Opo, salamat po. Faith, mahal na mahal ka ni Mama. Huwag ka na mag-alala kay Mama. Sana isama ka na ni Lord.
Tulad ng ibinahagi ni Doktora Camille, small talks can save lives. Mariin natin ipaalala sa isa't isa ang kahalagahan ng pakikipag-usap sa ating mga mahal sa buhay. Piliin nating unawain ang isa't isa, intindihin at pakinggan. Dahil ang ating bawat desisyon ay may tiyak na kaakibat na epekto sa bawat isa.